Dito po tayo sa Selda 14. Mahal magpagupit, 50 rin na, 700 piso. Kaya magkakalbo na lang tayo. Ay, Ray! Mapurol!
Eh, sir, yung malakihan.
Kaya naman na malaki eh. Ah, sus ko.
Yung malaki muna.
Ala na nga eh.
Yung malaki nga muna, bago mo maliit, palit ng palit yun, sir. Hindi mo,
Pinakamalaki, pinakamalaki. Ay, sus naman eh.
Oh my God.
Ano? Ano ba? Ay, mag ano?
Yung likod, eh, ganun mo lang. Yan.
Yan. Tuloy na ho natin. Uy, gano'n pala.
Oo. Oo, oh, mahalaki muna, bago yung maliit.
Malaki na ho, ang tiyan.
Nakabukas na ba yung video?
Ay, meron pa. Na-record yung tawa natin.
Akala ko nawasak na agad.
Eh, saan ba yung gunting? Ah, yung gunting.
Ba't yung guntingin?
Ay, gunting yung suklay. Ah, wala dito.
Ano to?
Pasensya na, sir.
May makapal dyan. May makapal itong suklay, oh. Ito.
Ay, ayan, ayan, ayan na. Oh, sige, sige. Uy, kabako, bakit bako?
Oh.
Sir, may plano na ako pag-uwi ko ng Pilipinas.
Ano, barbershop.
Babarbero ako. Kaso ba, magpagupit yan, ha? Huwag ito, huwag ko. Mapurol, sir. Hindi, ano. Magkano ang bili mo dito?
Eh, yung i-adjust ng ganito, yan, i-adjust yan. Yan.
Ito.
Oh, yan, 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 mabilis.
Ayan. Mabilis to.
Oo, mabilis. Oh.
Uy! Hindi mo na puputa. Pasensya na, oh. Baka bukas magpasok. Mukha
Paano na magkasira yun? Magkasira yun, wala ka na. Tsura mo.
Baka mula ng kutsente. Ano to? Si sir talaga. Nagtipid na ako, eh, sir.
My ex-husband took away my daughter.
I had a restrained order against him for years.
Nanonood na ng Netflix, nagugupit ko ng buhok ko. Di suwabe. Mukha kang pugo.
Ano sir, pinalitan mo?
Sinagad ko na.
Eh, hindi pa na ano. Hindi pa ganun yan. Pag ganun lang. Pag ganun, hindi pa ganun.
Ah, sige.
Okay. I know the antibiotics
Ah, ganun pala yun.
Yours.
Kaya nga ito na papadaanin mo eh.
<laughs>
Yan.
They can't be used by his attention.
One.
Pasok ko yung ganyan. <laughs>
<laughs>
Dahil balakobak no.
Wala.
Okay. Well, I'll read the instructions.
Wala dali, wala dali.
Let's see. Read the entire leaflet carefully before
Nandito po tayo ngayon sa JFC Barbershop.
Study this leaflet in case you need to refer you again.
Bukas na ba ang ano? Ang lipat ko sa Munti?
<laughs>
Questions about this medication, ask your doctor or pharmacist.
<laughs> Ay, yung langis! Langisan natin para suwabe. Ay, patay mo na. May langis pa nga pala. Kaya pala may langis, no?
Yan.
Yun! Kaya pala may langis, sir. Sir, pasensya ka na, sir. Magkano ba ang bayad mo sa, ay, singil mo sa talent fee?
<laughs>
Labor.
Isang ano lang.
Isang Mang Inasal. Ay, Max Candy.
Max Candy.
Oh, yo!
<laughs>
Sige, sir. Sus. Tama. Gusto mo, sir, pagkatapos ko, ikaw naman. <laughs> Mahal po kasi magpagupit sa ano, 50 kina. Mayayaman lang po nagpapagupit ng ano. Pero nakaisang, ay, dalawang pagupit na ako, no?
Mm.
O, dalawang pagupit na ako. Pero sinagot ni Sir Jeff, 50, 50.
Hindi ah.
<laughs>
<laughs>
Hindi, dati nung 2008 hanggang 2018, puro long hair ako noon. Dalawa, tatlong beses lang yata ako nagpagupit. Every 2 years na ako nagpagupit. Once a year. Oh. Lumusob na sila? Grabe, lumusob na pala. Nandito na po kami sa finale.
Intelligent.
Lalabas po ito sa istasyon ng telebisyon.
And he asks you to change.
<laughs> Tumatanggap po kami na ano,
Makes you a good daughter. You
magpapagupit. Magkano singil mo, sir?
And then he
Hmm?
Magkano singil mo?
tells you
Max Candy lang?
Max Candy.
Max Candy lang po. Tapos diretso sa CR pa kayo.
<laughs>
<laughs> Sa CR po ang aming barbershop.
be a detective. And then one day he yells at you.
May libre pang panood ng Netflix. <laughs>
Meron pong ano dyan. Habang naghihintay yung mga customer ko dyan, meron akong libre Netflix.
<laughs>
It was horrible.
Anong oras na kasi? 10:30 na. 10:30 <laughs> na pala. <laughs> Ay, isa po.
Mga pang, ano?
Ay, konti na.
Hindi pa. Ako pa lang muna konti.
Hindi pa ba? <laughs>
<laughs> Gamay pa. Hello, di ba tapos yung gilid?
Nakita niyo ang braso. Braso pa lang.
<laughs>
Mukhang pana.
May susuklay pa ba ako? Wala pa susuklay.
Wala na, wala na, wala na. 10 po. 10. 10. Out of 10. Perfect ang gupit niya.
Ito pa, ito pa.
Hindi, kilay niya. Okay na po, okay na.
<laughs>
Galing. Sir, pwede na tayo magtayo.
Ito, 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 ito.
JFC. JFC Barbershop.
Ito, meron pa.
JFC. Jeffrey F. Contemplacion Barbershop. Eh, baka maraming magka-crush sa akin yan, sir.
Ito na po si Baby.
Ayos na.
Baby Ama? Hindi.
Oo.
Apo ni Baby Ama.
Wala mo makitang lampas na ano.
Wala na, sir. Okay na. Hindi na nila chichikin niya. Hindi na nila gururulirin.
<laughs> Ako na maghinala ka ha.
Okay. Ay, ito kayong balbas. Pwede ba yan?
Oo, pwede mo.
Oh, pwede.
Ano mo, tanggalin mo.
Baka mais ka bro. Inat na. Balbas, pwede na ba yan? Balbas. Uy, galing, galing. Ay, may binaril sila.
Ha?
May binaril. Ara, ang binaril. Sino?
Ay, yung ano, yung manager.
Pusa. Sabi na magbabaril, eh. Makulit sila.
Sino bumaril?
May sniper. <laughs> Nagugupit habang nanonood ng Netflix.
Ano Ayos, pogi, sir.
May korido pa. Yun.
Wala, tinali yata to, tinali na.
Ay, ah! Hindi nga. Hindi, pinakita lang nila kung paano yung money in heist. Sige po, bye-bye. Tapos na. <laughs> Tumataba na pala ako eh.